Nag-sex sila. Listen. Sa Genesis chapter 3, nung sinabi ng Yahweh, huwag kayong kakain ng prutas. Baka naman inedit lang. Baka ang sinabi talaga ni Yahweh, huwag kayong magse-sex. Wala si Yahweh. Nag-sex yung dalawa. Kaya pala natin. Kasi nabuntis, kaya pala natin. Bakit maaaring sex ang ginawa nung... Maaaring wala talagang tree eh. Maaaring ginawa lang Hollywood yung pagkakakwento sa Bible. Maaaring wala talagang tree. Maaaring nag-sex talaga sila. Kasi tinan mo, nung pagkabalik ni Yahweh, anong sabi? Oh, kinain nyo na. O babae, dahil dyan, mabubuntis ka. Di ba yun yung parusa, mabubuntis? Eh kahit kaninong science mo itanong, wala kang makakain prutas tas mabubuntis ka. Kahit kaninong science mo itanong. Pero pagkabalik ni Yahweh, bakit ang parusa sa babae, o mabubuntis ka? Kung ako si babae, <laughs> teka, teka, prutas lang yung kinain ko, ba't mabubuntis ako? Wala sa usapan yon. O hindi talaga prutas ang kinain. Maaaring itlog ang kinain. Kaya alam niyo, totoo yung joke. Maaaring totoo yung joke na dami-daming kakainin kasi pati yung mansanas pa, pwede naman yung...
Talaga bang may ganun sinabi sa Genesis, Kabanata 3 talata 16 na? Hindi na tayo magtataka kung bakit nagsisilitawan na sila. Juan Kabanata 8 talata 44. Kayo ay mula sa inyong amang Diablo, at ang hangarin niyo ay gawin ang mga gusto ng ama ninyo. Siya ay mamamatay tao mula pa sa simula, at hindi naninindigan sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag siya ay nagsisinungaling, nangungusap siya ayon sa kanyang kalikasan, dahil siya ay sinungaling at ama ng kasinungalingan. Ito po ang mababasa natin sa Genesis, Kabanata 3 talata 16 na. Sa babae na may ito ang sinabi. Sa pagbubuntis mo'y hirap ang daranasin. At sa panganganak sakit ay titiisin. Ang asawang lalaki iyong nanasain. Pasasakop ka sa kanya't siya mong susundin. Wala po sinabing kinain mo ang prutas mabubuntis ka. Kundi, ang sabi ng Diyos kapag mabubuntis ang isang babae siya daw ay makakaranas ng hirap at sa kanyang panganganak sakit ang mararamdaman. Tanong ko ngayon sa mga babae, totoo ba na ganito ang nararamdaman nyo kapag kayo ay buntis at kapag manganganak na? At kung ganyan po, isang kahanga-hanga ang banal na aklat na ito na bigay sa atin ng Diyos, dahil dito nalalaman natin ang lahat.